Asa man nimo gi-post? Wala man nimo gi-post.
Gipost galit na ko na. Ang naman asa naman.
Kung naa gi-post nimo na unta sa Facebook eh.
Naasa naman di ay baka wala pa naabot. Hindi, sala ba di nako eh senyor. Senyor. Na. Ako ba gani na ko
Oh, asa naman ang asa man diya ko ang ano oh.
hindi kay daghan man eh. Anong kanina duha naman na kabuok.
Tatata.
Oh, kana oh, oh, oh.
Ipisit daw, pisit daw.
Oh, Mother's Day.
Oh. Oh. Oh.
Oh, di pa siya gusto.
Na, unsa man na? Wala ka di. Ipisit daw.
Oh.
Daot na sa imong cellphone.
Ay naku, Ginoo ko.
Ay, pud sobrang pagpislit. Oh, ay pud kayo magpisit-pisit.
Oh, oh kana ang gihatag nimo.
Oh. Oh. Oh, kabar. Oh.
Oh, kana po ang gihatag nimo.
Oh, asa naman? Oh, kabay nga naman.
Napkin, napkin na og katong kuan nako kanang ha, keratin. Oh. Oh, kana gihatag nimo.
Oh, kabay asa man na itong isatag pinaate?
Kabar katong nagsulob pa kog katong kuan gown no lain naman na.
Laon, usa gaon. Ato daw, ato ka daw sa ano sa album. Sa album diya sa tunga, sa tunga.
Sus, Ginoo ko.
Diya pislit ka na kana.
Pagka
Ayaw sa circle, ayaw circle. Kana kana.
album, oh.
Oh. Oh, scroll, scroll.
Oh.
Scroll.
Asa, kana.
Tara to baka delete nimo, delete nimo.
Wala kay ko nag-delete.
Nanta sa recently delete, des ubos, sa ubos yun. Scroll taas pa ubos.
Sus, balo na kag bobo kay ko.
Hinumdum ko diya. Paubos, paubos. Scroll, paubos full.
Ako paubos, oh. Pa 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 paubos, oh.
Sa ipis sa taas to ba? Scroll pa taas. Scroll pa oh, ana.
Oh, ana, oh, oh. Ana.
Sus, maluskat yung utok.
Oh, ana. Oh, ana.
Oo, tama na. Oh, ipod ka. Oh, delete, delete nila.
Oh, asa?
Oh, recently delete sa ubos.
Delete, reset, delete.
Kana, kana. Oh.
Okay ni, oh. Delete.
Oh. Oh.
Gitiyo na ko.
Oh.
Di ka magmahay?
Oh, naa ang mga gi-delete nimo. Oh, natawa, scroll.
Dili ba gud ako nag-delete?
Sige, scroll lang.
Dili ba gud ako nag-delete? Uy, kasi
Na, hindi na ito nasala. Ang cellphone ang sala. Ah, na, wala na.
dili. Kay si Anya, nasuko katong adlaw, gipang patay niya ang akong usang gikuan.
Antara.
Kasi ang nahabilin katong
Duha lang. Wala ka to isa itong picture ni mga to ah, ate.
oh, kato na lang kay nasuko siya kay nagselos. Bakit daw siya lang eh, kayo daw gani ang love ko, bakit daw kini ipang-erase ko yan?
Ano man? <laughs>
Nga naman, mas i-erase man nimo na sa picture, ang sa puso ko kayo man lang gihapon. Si Anya na puso na hasta ako nalibog ko.
Ah. <laughs>
Pero kabalo gyud ko nga gi ambot.
Wala lagi. Basta, oh, lantaw ka. Pilik. Balik. Balik ka. Picture.
Ay kapoy baya ka di ka kabalo bitaw no? Mo kuan anak mo gamit kabar daghan pa mas bright pa nimo. Maskin gani ko mag uh, magkuan ko, oh, mag-video ko ana.
Oh, imot na po na siya.
Oh, mag-video ko ana.
Oh.
Ay, asa dapit ibutang nako, asa dapit na paingon na na. Di ba mangutaan nako?
Oh.
Kay kani galing nga bobo kang bubulkak bakla reyna.
Eh. <laughs> Ilom diya bang. Sige na.
Oh.
Oh, i-post na to. Kasayang nga to, ato. Balik din ako mag... Hindi na magatag ko din i-post.
Oh, unsa may i-post nako? Unsa may i-post galingan nako no?
Unsa kay i-post nako?
Na picture ka na pa man dito bulak, di ba no? Picture na karon, na pa man to bulak. Kabay kabay katong ano oh, katong bouquet is am okay na to.
Pero kabalo gyud ko nga gi-post na nako to, pero kung wa man mo post, kung wala man madawat nila nga katong gi-effort sa akong anak ay bahala sila eh.
Ah, hindi man na, hindi man sila ang ano oh, ang sala, ang cellphone ang sala, ang imong pay, ang imong internet.
Pero ang importante sa akoa, dili ang amo na gani akong gi akong giingon ba, ang importante sa akoa ma-post man ug sa wala, ang importante sa akoa dili man katong ingon nato nga gi-post, gi-post nimo na kay amo na ang effort nimo ingon na wala man gud na sa himo, nasa kasing-kasing.
Oh. Ah.
Ha, ang sa himo katong pakita namo sa tawo kay amo na amo na ana. Pero ang sa kasing-kasing gud wala gyud na kinsa makabura kung unsa ang mapil nimo usa ka inahan. Ang post kay siyempre daghan mag-appreciate kay amo na amo na. Pero the end of the day, mama is mama gihapon. So, salamat ra gihapon kay nag-appreciate akong anak didto although although nga wala man ko na-post man nako to pero ambot lang. Thank you very much akong anak.
Wala ko nag-video ah, nag-like lang ko.
Ah, thank you very much sa akong anak maski wala sa video mag-like lang daw siya. Pero kabalo ko siya scammer na.
<laughs>
Gusto din niya iyang inahan gusto pirmi gyud ang gusto niya iyang inahan pirmi ma-surprise. Pero karon ma-surprise pa ko, yaw-yaw ko. So, okay na to. Salamat, love. Merrychris C. Gumilao.
Hello, Merry Christmas.
Ay, ay, k, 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 ta, ta, ta.
<laughs> Ano, Merry Christmas.
Merry Christmas. Although wala nag-post man ko niya kay wa amot lang baka baka by next year baka maabot na to. Pero ang effort niya, kami mo nang effort niya, kami alas kwatro, imagine po mo tulog pa ka, kami pukaw lang ka dito katong narito mga sas, to mga corona, to ang napkin na nakabutang dito, napkin katong keratin nga bungang-bungang kataas tanan.
<laughs>
Di mo imagine, murag katong hubog ko kadiyot nga wala man ko nag-inom, murag ko na blind nga what ah, you know that.
<laughs>
Pero kay to ano sige ta wala siya tawag kana mag magkuhit ba katong the time nga magkuhit-kuhit imong bana sa
<laughs> Bigaw.
ano ba?
<laughs>
Nakuyapan ko kadiyot.
Ah.
Ipagtangan tan ako kong anak. Hala, nya silaw man kay sa hayag sa panahon ng iyang kuan light kini. Pero thanks a lot. I love you, love, love.
Dili na ko ma kuan masulti ba unsa ba ang imong appreciate imong katong appreciate nimo nga gibuhat nimo sa kuha, dili na ko maka dili na ko matugkat katong kabalo mo na no.
Ayubog ka lang.
Wala gyud siya, although nga siyempre katong flowers, katong buffet, bouquet, bouquet paliton nito, effort niya gyud tanan, effort niya gihatag niya sa kuha.
Ah.
Ang although ang gipalit niya sa kuha kato lang kuan na, na dili pa pud pababuhat pud ang napkin pati katong pati keratin, kato lang ang gipalit niya. Ito ko mga bouquet, mga itong gibuhat siya gyud to siya tanan. The best, the best, the best ka.
<laughs> Wala lagi ko nag-video.
Naol.
<laughs>
Naol. Kung mag-video ba ka, kung at least kabalo ka. Ang abi nimo, abi nimo love ang pagmamahal sa usang ginik mo ana, gimahal na ko siya, kaagaw niya.
Agay, uy! <laughs>
Ana ba? Istorya ba ka? Over ba ka bless? Ano na kay anak anak anak.
Ah.